Isang Nigerian national kalaboso sa anti-illegal drugs operation ng otoridad sa Las Piñas City. Ang naturang dayuhan, dati na rin nakulong sa pagkakasangkot sa illegal na droga. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Laglag sa patibong ng Las Piñas P N P ang isang Nigerian national. Kumagat siya sa buy-bust operation sa Barangay Tatalon Dos kagabi. Nagkakahalaga ng mahigit dalawang daang libong piso ang kontrabando. Nakilala ang dayuhan na si alias Christian.
Kinasa namin yung buy-bust operation through the help of uh, meron kaming uh, confidential informant. According dun sa aming ano, uh, confidential informant, nagbebenta ng uh, pinagbabawal na gamot o ng uh, shabu particularly. Sa buy-bust operation, yun nga, uh, nakuha na namin siya. Uh, nakabili kami ng, uh, ng shabu at uh, doon namin siya inaresto.
Halos limang taon nang naninirahan ang foreigner sa Pilipinas. Dati na ring nakulong ang sospek dahil pa rin sa pagkakasangkot sa droga at kakalaya lang noong nakaraang taon.
According sa kanya, isa daw siyang uh, pastor of uh, Potter House of God. And uh, medyo matagal na siya naninirahan dito kasi marunong na siya magsalita ng uh, Tagalog.
Tinitingnan din kung kabilang ang sospek sa mas malaking sindikato at kung sino ang kanyang parokyano. Narecover sa dayuhan ang cellphone, mark money at drug paraphernalia.
Definitely, uh, madedeport siya. Once na nakarating sa uh, B I D at saka sa kanyang uh, uh, embassy yung report.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang sospek. Nahaharap ang sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.